Medyo lang pala. No load, no entry. So,
We can official steady the show me I can take you. Epic fail.
ah?
Binuksan. Kaya naulan ga. Ulan mo. Uy! Uy! Focus lang sa goal.
Tumataas kakaliwa ang truck na aray. Oh, bigyan? Yan ang mga driver eh. Basta na.
Bus lane yan.
Yan mo na. Pass through naman yan lahat. Diba?
Dandahan na. May traffic din, oh.
Traffic din eh. Asia. Yan. Asia. <laughs> Matagal ang raffle.
Nasa Batman dyan sa Kalaka. Maatan.
Edit niya. Ah, tutukan na. Aw.
Nakakita na naman ng motor.
Kulang na lang agawin yung motor.
Ito, ng tuner ah.
Oh, tinan mo pag motor. <laughs> Baby, I'm addicted. Okay.
Katapat natin. Yun, ang ingay.
Wala.
Yo. Highest highway in the Man Metro Manila. Nandiyan naman. Highest ata yan. Tatlong patong to eh.
I miss you more than anything.
Walang mataas ito.
Oo, tatlong patong na ito.
Upside down. Yeah.
Kaka-copyright. Okay. Let's go.
You say good morning.
Pakita mo paligid.
Say good night.
Ah, ang dilim naman. Yan na, highest highway na. <laughs>
Walang mataas na tayo.
Highest highway. Ah, traffic. Maluwag. <laughs> Kakunti ang uuwi.
Gano'n? forty nga lang daw dapat dito.
Hmm?
forty lang.
Meron. Are you?
Kaya nga, nakaka- nakita ko nga. Ito yung sinasabi na parang diretso na sa mga hotel.
Ah, yan.
Oo.
Ano ang tawag dyan?
Near na overpass.
May ang tawag dyan eh.
Parang connecting na na ang dapat may
May walk. Anong tawag? Ano ko yun?
para mabasa.
Ya, kumabasahin.
Yo.
nine nine five. Oh, putang ina eh.
nine fifty-five.
Yes. Ay kaya nga, alam mo, nagastos lang natin. Ito lang.
forty-five.
<laughs> Naiiyaks lang. <laughs> May matitira pa mga Mother's Day itong malaki.
Naka...
five hundred plus.
Nakagamit na kita.
<laughs> Sabi na <laughs> Nagpastro na dun sa Skyway eh.
Ay, traffic nga eh.
Sabi, sige na, libre na. <laughs>
Laking logi ah.
Yun, umalis na. Pa.
Oh, wag ka mo na umalis ah.
Sabi na eh. Ayos. Paket kaming, paket kaming airport.
Baka akala ikaw ay vlogger nga. At singilin ka.
Pang-vlogger nga yan.
At singilin ka sabi, sir. Mapera ka naman.
Malay mo, magpa-picture sabi, kila parang kilala ko ito. Oo, oh, gagawin niyo yung hindi naman sadya kilala, di ka?
No.
Kaya naman ang iba eh. Yan o. Doon, sa taas. Hindi niya araw kami pa ito. Hmm, sabay. Okay, diretso lang. Dini kami sa dulo, sa may A one. Ah, sa may A one kami, sa may A one. Halika, kita ka na namin. Dini, sa dulo. Dini. Halika. Ah.
Hi. Natin sa G C.
Halika.
Hindi, abe.
Ah. Oo. <laughs> Hmm. Yeah, yeah.
Ah, sa baba. Pwede, pwede. Ay, bawal, bawal nga.
Wag, di na.
Dito lang. Ang bigat. Dandahan.
Ano?
Doon kanya. Dahil siya.
Ayun, yung mga gamit.
Siya na ang mag-ano.
Bakit ga?
Hindi, magbibit-bit.
Hindi ko maano yung video. Sweet na sweet, bukas mag-aaway.
<laughs> Ang basher, ang basher. Bawal na rin sa baba.
Bawal ilabas.
Balik mo doon. Doon, doon. Dito na tayo kakain. Order kayo. Parang